Good morning. Ayan. <laughs> Yan, nasa tabing dagat kami. Ayan, tabing dagat. Pero may nakita akong mga baby. Hey, bebe, bebe. Hello, bebe ko. Stacy, uwi, uwi, uwi. Ayan, daming bibi. Ayan. Maya ka na. Ayan. <laughs> Ayan po, daming bibi. May nakita lang ako. Nagpunta kami sa dagat. Ayan. Ha? Ayan, dami. Kurang, ang dami nyo. Dami nila. Ah, doon po. Meron pa doon. Ayan. Ayun pa sa loob. Ayan, thank you.